Hello vlog! Welcome to my life! Luto muna tayo ng adobong atay. Pakuluan natin muna para hindi siya malansa.
Siya nga po kami sa.
Toy, huwag kayong mag-away. Ito ang ating sangkap. Madaming bawang, sibuyas at sili. Ito ang ating atay. Papakuluan natin muna yan pag medyo ano na yung atay. Tanggalin na natin yan. Tapos lagay natin ang magisa na tayo ng bawang at sibuyas. Lagay na natin ang ating bawang. Gusto ko sa bawang brownies. Brown na brown siya. Para masarap ang ating ulam. Para makakain mo din siya. Pag brown na brown, hindi nakakasuya. Brownies, brownies. Medyo brownies natin siya. Ito ang ating atay ng manok. Maybe 4 riyal lang yata dito sa Saudi. 4 riyal, 5 riyal. Ang isang styro na atay. Mura lang siya. 5 riyal na yung pinakamataas niya. Sa Pilipinas, magkano na yan? Sa? Ay, sit. Ilagay ang sibuyas. Lagay na natin ang ating sibuyas kasi brown na yung bawang. Baka masunog. Papait. Sibuyas na lang ang lagay natin. Ha? Ayan ang ating mekos-mekos lang natin para maluto agad na pantay ang sibuyas. Mekos-mekos mga insan. Mekos-mekos na yan. Malo mekos-mekos, adik. Mekos-mekos malo ma?
Mekos, mekos, makorina.
Ha?
Makorina. Mekos, mekos, makorina.
Mekos-mekos insan. Tornado! Mekos-mekos lang natin siya. Pagluto ng sibuyas, lalagay natin ang atay, lagyan natin ng toyo at saka suka. Mekos-mekos. Lagay na natin ang atay.
Yan na ang atay. Mamaya lagyan natin ng toyo, suka. Lagay na natin ito. Ang pampalasa. Ang ingredient na pampalasa. Mekos-mekos na yan, insan. Mekos-mekos. Lagyan na natin ng pampalasa. Para mekos-mekos na yan, insan. Insan, mekos-mekos mo na yan. Mekos-mekos, tornado. Patuyin na lang natin yan ng konti.
Mekos, mekos. Okay. Mekos, mekos, ha?
Mekos-mekos na yan, insan. Mekos-mekos na yan, insan. Kalas na to, mga karils. Sarap na to, mga karils. Tuyo-tuyo na to. Okay na to, mga karils. Kakain na tayo. Mekos-mekos mo na yan, insan. Tuyo na yung sabaw niya, insan. Mekos-mekos. Mekos-mekos mo na yan, insan.
Malum, you mekos, mekos,
Mekos, mekos. Ito na ang ating mekos-mekos, insan. Ito pa ang isang mekos-mekos. What in the cooking, Sadiq? Mekos-mekos.
Mutton.
Button. Mekos-mekos, insan, mga insan. Mekos-mekos na yan.